Good morning guys! Ngayong umaga, no, kung nakikita nyo, ayan, no, meron tayo mga nakuha na Daphnia. Daphnia Monia dun sa bukid. So kung kanina medyo tinanghali na ako kaya hindi na yan ganun karami, konti pa rin yung nakuha natin. So uh, hindi na ako nakapagawa ng video nung time na nangunguha ako kasi uh, ako lang naman <laughs> mag-isa. So ayan. Tapos kung nakikita nyo, ayan, oh, yung ating green na tubig na plano sana natin yun eh. Dati may nakalagay niya na Monia na binili ko. Uh, kaso eh, hindi dumami, nauubos din siya sobrang sa init, eh, hindi natin nakakuluban. So ngayon eh nakalimutan kong takpan ng katanghalian eh, masyadong uminit. So ngayong umaga ito tayo, pero naandyan naman na yung takip niya. Eto siya guys. Ayan. So lalagyan natin ito ng takip para hindi masyadong uminit ng tubig at sana dumami ang Daphnia na yan na naandyan na nilagay natin. So ayan, sana dumami sila dyan kasama yung mga kitikiti na naandyan. Pero mabilis lang naman yan dumami. So try lang natin kung ano ang mangyayari na kasi nga nilagay na natin sila dyan, kung dadami ba sila o hindi. So ayun, tapos may nakuha pa nga tayo. Ay, kung nakikita nyo yun, may lumalalaw. Ano yun, ano yun? Wild guppies. Nakahuli tayo dun sa kanal ng wild guppy. So ayun po siya, nakikita nyo. So yan, pabayaan na natin siya dyan na kasama niya kung lumaki man siya dyan. So bago yan ay iayos ko muna yung ano natin. Lagyan lang natin to ng tukod para hindi naman masyadong nakatalaklong yung ano, at least na anuhan pa rin sila ng sikat ng araw kahit papano. Ayan, gagawin natin. So para pagka ano, hindi naman umano kasi yung ulan, kasi pagka umulan wala kasing overflow yan, eh matapon. Ayan, may natira, may kasama pa nga yan. Alam niyo ba kung ano yan guys? Ano po yan? Yan yung nagiging tutubi. Buhay po yan. Ah, nasa joke din natin. So sama na yan dyan. Maglapit na magpalit yan ng balat. So ayan na muna, nakita nyo nang namumula. So dyan muna sila. Bayaan lang natin dyan. So ayan, dagdagan lang natin ng isa pa ang pantukod. Tukudan natin ng isa pa.
Sa kabila para medyo naka Ayan, at least kahit pa paano napapasok sila ng sikat ng araw, pero hindi naman sila papasukin ng ano para maano ng ulan. Teka lang. Ayusin natin yung pantukod. Kuha tayo ng ano, matigas kasi yung lupa. Kuha tayo ng pantusok para sa tukod niya. Ayan. Ayan. Okay. So ayan guys, ayun na muna yung ano natin. Sana dumami yung monya dyan. Daphnia monya. Monya. Parang ano yun, no? Amoy niya. May amoy daw. So ayan, dyan na muna sila. So para mano muna yun dyan. Tapos mamaya tayo kukuha dyan ng pan, ano, pero may pakain pa naman kasi tayo yung feeds na P O one. So yun muna yung gagamitin natin dyan sa pag-ano natin ng mga alaga nating isda. So ayun, ito sila yung iba. Hindi pa natin na. Hindi ko pa sila napapakain kasi nga pagkatapos ko magpakain ng manok eh, nanguha muna tayo. O ayan. So ito, mga buntis pa rin yung ano. Kasi nung nakaraan na huling ano ko, namatay yung mga male ko niyan. Pero yung mga buntis yan, nag-drop yan guys. Meron yan dito yung dalawa. Yung isa dyan nag-drop ng ano, dadalawang piraso na andyan. Pero ito yung mga uh, full red natin, medyo malalaki na yun yung isa. Na, na, ano, so papalitan natin ito, medyo malabo na, lipat natin dito sa kabila. Ay, itong nasa kabila malalaki na yun. Mga ano yan, chops, halo-halo. Ay, na andito naman, natira na ano yun, ilang piraso na anak ng blue panda pa. Tapos yun dun yung Y T M na dalawang piraso na lang. Kasi yun, mga chops din yun. So ayan, o, ayun o, ayun yun, nakita nyo. Ayan, ayun na maliit. Ayan siya guys, ayun o. Anak kaya pa, full red pa rin po yan. Sobrang liit kasi nandyan muna. So mamaya ayusin natin yan. So hanggang dito na lang muna guys. At papahinga lang tayo ng konti. Mamaya magagawa na ulit tayo rito sa ating taniman. Ayun, nakapaghalera na ako doon. Ayan, nakita nyo. Halera na ako ng dalawang halera ng talbos ng kamote. So ayun na muna po ang ano natin dito sa ating taniman. Ayun, kunin na natin ng isang okra. So ayan.
So maraming salamat po sa panonood. Thank you for watching at God bless.